Hello, hello mga momshi! Magandang araw!
Hi!
Bale, ito na yung part 2 mga mi ng aming Halloween vlog. Ngayong araw nga yung Halloween party ng mga bata at super excited talaga sila Ate Sam at Basti. Pagkagising pa nga lang nila, ang unang tanong agad sa akin kung anong oras daw ba magsisimula at halatang hindi na nga sila makapaghintay. Bale, 10 a.m. na kami nagising mga mi kasi nagpuyat pa kami talaga kagabi dahil nanood pa kami ng horror movie. Simula na kasi ng long weekend ng mga bata kaya medyo nag-relax muna kaming lahat. Nagkaroon kasi sila ng health break sa school bilang pahinga pagkatapos ng kanilang periodical exam. Pagkagising namin, nag-breakfast muna kami tapos habang kumakain, pinag-uusapan nga namin kung anong oras sila mag-aayos. Si Basti, excited na agad isuot yung costume ni Jason habang si Ate Sam naman ay chill lang. Hindi na nga mapakali tong si Basti. Simula pa lang ng umaga, paulit-ulit na siyang nagtatanong kung anong oras daw ba magsisimula yung Halloween party. Sabi ko nga sa kanya ay 3 p.m. pa magsisimula yon at matagal pa yung hihintayin niya kaya maglaro na lang muna siya. Pero ilang minuto lang mga miyo lumilipas, tanong ulit siya ng tanong. Excited yarn! Mga bandang hapon, nagsimula na rin kaming mag-ayos ng mga bata. Si Ate Sam ang una kong inayusan at ang dress na ginamit niya ay yung same costume din niya last year kaya talagang sulit na sulit yung gamit niya dito. Ito namang wig niya ay binili lang namin online at buti na lang okay naman yung quality at yung itsura. Though sobrang bright nung pagka-pink ng wig niya, as in halos neon pink talaga mga mi, pero mabuti na lang at bumagay naman kay Ate Sam. Next namang nagbihis ay si Basti. Simple lang yung kailangan namin na costume niya bilang si Jason ng Friday the 13th. Kailangan lang niya ng dark long sleeves, black shirt, pants na black at boots, kaya hindi na kami nahirapan maghanap. Sakto kasi meron kaming available dito sa closet ni Basti kaya hindi na kami kailangan bumili pa. Mga 3:30 p.m. na yata kami nakaalis ng bahay. Medyo na late ng kaunti kasi syempre ang hirap din magmadali kapag may mga batang kailangan ayusin pa yung costume. Pero okay lang, at least kumpleto na at ready na talaga silang dalawa. Buti na lang din malapit lang kung saan gaganapin yung Halloween party at dito lang din sa subdivision namin mismo. Pero kahit walking distance lang, ginamit pa rin namin yung sasakyan. Ayoko kasing mapagod sila Ate Sam at Basti sa paglalakad, lalo na't naka-costume sila. Ayoko rin pagpawisan sila agad kasi ang effort namin sa pag-aayos, sayang naman kung magulo lang agad tapos hindi pa kami nakakadating sa venue. At ang pinakaiiwasan ko nga yung magmuryot sila pagdating doon tapos maglalakad din sila ng napakahaba mamaya kaya kailangan talaga nila ng maraming energy. At ayun na nga, pagdating namin sa venue, ang dami ng tao pero sakto lang yung dating namin dahil halos magsisimula pa lang yung party. Bago magsimula yung program, binigay na nila yung pagkain ng mga bata. Meron na itong kasamang chicken, spaghetti at drinks. May registration fee na 250 pesos per kid pero sulit na sulit na kasi may food na itong kasama at may mga pa-games pa. At after nilang kumain, nagsimula na yung mga games at ang saya kasi kahit mainit ng konti, todo participate pa rin yung lahat ng bata. Si Ate Sam sumali agad sa games pero si Basti naman ay medyo nawala sa mood nung una kasi siguro dahil hindi sila magkatabi ni Ate Sam sa upuan. By number kasi yung seating arrangement ng mga bata Kaya napunta siya sa kabilang side ng table. Same lang din yung program this year, kagaya nung last year na Halloween party nila, meron na silang inihandang mga games, prizes, at fun activities para sa mga bata. At tulad ng dati, nagkaroon din ng awarding para sa mga best in costume at grabe talaga, ang daming magaganda at creative na outfits. Yung iba, halatang pinaghandaan talaga ng bongga, may mga DIY din na katulad namin, pero meron din talagang todo props at makeup. And after nga ng mga pa-games nila, ay nag-start na rin yung trick or treat walk at excited lahat ng mga bata, bit-bit yung kani-kanilang mga basket. Sobrang dami talaga ng mga bata na sumali ngayon, mas madami kumpara sa nakaraang taon. Tapos tuwang-tuwa talaga yung mga bata kasi bawat bahay na pinupuntahan nila, may mga pa-candy at chocolates yung mga homeowners. Tapos sobrang organized ngayon dahil may mga staff at guards na nag-a-assist kung saan yung mga bahay na pupuntahan ng mga bata. Plano nga namin by next year, kami naman yung mamimigay ng mga candies para sa mga bata. Parang ang saya kasi kapag ikaw yung nagbibigay at syempre para maiba naman next year kasi this time sila Ate Sam at Basti yung nag-trick or treat, pero next year gusto naman naming ma-experience na kami yung nagbibigay.
Oh, napakaganda. Oh.
Okay, thank you po.
Dito na una. Wala na.
Let's see.
Ate Bella. Where's Rumi?
<laughs> Picture ko kaya?
No! The roll up.
Okay. Other side na, let's go.
Look, I got the roll up.
Go, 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 go. How about you, boy?
Uy, nakakatakot.
Ate Sam.
Where? Glow in the dark.
Pag-uwi namin, pagod pero super happy yung dalawang bata dahil sobrang dami ng candies at chocolates na nakuha nila.
This candies, it's Basti's?
Yes.
Okay. Whoa. Happy Halloween! Ayun na.
At dahil nga hindi naman mauubos nila Ate Sam at Basti lahat ng candies na to, ay balak ko itong dalhin sa mini resto namin para i-share ito sa customers namin. Pero syempre, magtitira pa rin naman ako para kila Ate Sam at Basti dito sa bahay. At yun lang naman yung chika ko for today's video, mga momshi. God bless! O, siya nawa. Babush!